Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong Kaalaman na Hinog, ang channel na nagbibigay kaalaman para sa mas ligtas, mas masigla, at mas malusog na buhay ng ating mga senior citizens. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, ang mga prutas na makakatulong sa mga senior para mapanatili ang lakas ng katawan, tibay ng buto, at iwas sakit. Tayong mga Pilipino, lumaki sa paniniwalang ang prutas ay simbolo ng kalusugan. At totoo yan. Ngunit, ang tanong, alin sa mga prutas ang pinakaangkop para sa mga may edad 60 pataas? Hindi lahat ng prutas ay pare-pareho ang epekto sa katawan, lalo na sa mga senior na mas sensitibo ang kalusugan. Ang ilan ay makakatulong sa pagpapatibay ng buto, kalamnan at puso, habang ang iba naman ay makakatulong sa digestion, memorya at immune system. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 100 prutas na dapat isama sa pang-araw-araw na pagkain ng mga seniors. Mula sa karaniwang makikita sa palengke hanggang sa mga prutas na minsan lang nating nabibigyang pansin, lahat ito ay may benepisyong kailangang-kailangan ng ating mga lolo't lola. Tandaan, mga kakaalaman na hinog, hindi kailangan mamahalin ng prutas para makapagbigay ng benepisyo sa kalusugan. Ang kailangan lang ay tamang kaalaman at disiplina sa pagkain. Kaya kung ikaw ay senior na o may mahal sa buhay na senior, siguraduhin mong mapanood ito hanggang dulo. Ang simpleng pagbabado sa almusal o merienda ay pwedeng magbigay ng dagdag lakas, dagdag ginhawa, at dagdag haba ng buhay. Pang-una sa ating listahan, saging o banana. Ang saging ay isa sa pinakaabot-kayang prutas sa Pilipinas at ito rin ay isa sa mga pinakaangkop sa senior health. Ang saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na tumutulong sa pagre-regulate ng blood pressure at nakakatulong din para maiwasan ang muscle cramps na karaniwang reklamo ng mga seniors. Bukod pa rito, ang saging ay may vitamin B6 at fiber na tumutulong sa digestion at sa pagpigil ng constipation. Isa rin sa mga karaniwang problema ng mga may edad. Kung may rayuma o diabetes ang isang senior, mas mainam ang saging na saba at hindi masyadong hinog na lakatan para mas mababa ang glycemic index. Pwede itong kainin bilang merienda o gawing sahog sa lugaw para mas may sustansya ang agahan. Pangalawa sa ating listahan, papaya. Ang papaya ay tinatawag na super prutas ng tropiko at may dahilan kung bakit. Ang papaya ay mayaman sa vitamin C, vitamin A, at papain, isang enzyme na tumutulong sa digestion at immune health.
Sa mga senior na may problema sa panunaw, ang papaya ay natural na pampalambot ng tiyan. Bukod pa rito, ang vitamin C nito ay nakakatulong sa pagpapatibay ng immune system, habang ang vitamin A ay mabisa sa paningin at pag-iwas sa pagkabulag na dulot ng edad. Mainam din ang papaya sa mga may rayuma dahil ito ay may natural na anti-inflammatory properties. Pwede itong kainin ng hilaw, lutuin kasama ng tinola o gawing fresh shake sa umaga. Huwag lang lagyan ng masyadong asukal, ah. Pangatlo sa ating listahan, mansanas o apple. Ang mansanas ay hindi lang para sa mga bata. Sa katunayan, ito ay napakahalaga sa mga senior dahil sa taglay nitong quercetin, isang compound na may anti-inflammatory at heart protective properties. May kasabihan nga, "An apple a day keeps the doctor away." At totoo ito, dahil ang mansanas ay mataas sa fiber, lalo na kung may balat pa, na tumutulong sa pagre-regulate ng blood sugar at cholesterol. Ang mansanas ay low calorie, mataas ang water content, at madaling dalhin saan man, kaya perpekto itong baon para sa mga senior na laging on the go. Pwede itong isawsaw sa peanut butter, in moderation, o ihalo sa salad. Hehe, mana naman po pa like po sana ako ng video na ito. At kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button. Maraming salamat po! Pang-apat sa ating listahan, avocado o avocado. Ang avocado ay tinatawag na healthy fat fruit at marami itong benepisyo para sa mga senior. Mayaman ito sa monounsaturated fats na mabuti sa puso at may potassium, fiber at folate rin. Bukod sa nakakatulong sa pampababa ng bad cholesterol, ang avocado ay may taglay na lutein, isang antioxidant na mahalaga para sa mata at sa utak. Kaya mainam ito para sa mga senior na nais pang lumakas ang memorya at iwas Alzheimer's. Iwasan lang ang sobrang dami ng avocado sa isang upuan. Sa halip, kumain ng isang kwarto hanggang isang kalahati sa isang araw at ihalo sa whole grain bread, itlog o salad. Panglima sa ating listahan, pakwan. Sa mainit na panahon, walang tatalo sa pakwan. Ngunit alam nyo ba na bukod sa pampalamig, ito ay napakayaman sa lycopene, isang antioxidant na tumutulong sa pag-iwas sa sakit sa puso at cancer. Ang pakwan ay mataas sa tubig, 92% water content, kaya perpekto ito para sa mga senior na mabilis ma-dehydrate. May taglay rin itong vitamin A, B6 at C na tumutulong sa kalusugan ng balat, buto at resistensya. Para sa mga may diabetes, siguraduhin lang ang tamang dami at huwag isabay sa iba pang matatamis na pagkain. Ang isang tasang pakwan kada araw ay sapat na upang makuha ang sustansya nito.
Pang-anim sa ating listahan, peras. Isa sa mga underrated na prutas. Ang peras ay mayaman sa fiber, copper, at vitamin K. Ang fiber ay tumutulong sa pag-iwas sa constipation, habang ang copper at vitamin K ay mahalaga sa blood health at bone strength. Bukod dito, ang peras ay may natural na tamis pero mababa ang glycemic index, kaya safe ito sa mga may diabetes. Isa rin itong mabisang pampagana sa pagkain para sa mga senior na nawawalan na ng ganang kumain. Pwede itong gawing fresh juice, idagdag sa oatmeal, o kainin lang ng hilaw. Siguraduhing balatan kung sensitive ang ngipin o gilagid. Pangpito sa ating listahan, blueberries o kung wala, dilaw na santol o mangosteen. Alam nating medyo mahal ang imported na berries, pero kung may access kayo dito, ang blueberries ay tinaguriang brain fruit dahil sa taglay nitong antioxidants na tumutulong sa memorya at pag-iwas sa demensya. Kung wala naman kayong blueberries, pwede rin ang mga local alternatives gaya ng dilaw na santol, mataas sa vitamin C at mangosteen na may anti-inflammatory properties. Parehong tumutulong sa pagpapanatili ng resistensya at lakas ng katawan. Mga kakaalaman na hinog, sana ay may napulot kayong mahalagang impormasyon sa video na ito. Tandaan, ang malusog na katawan ay nagsisimula sa tamang pagkain at ang prutas ay isa sa pinakamadali at masarap na paraan para mapanatili ang kalusugan. Piliin ang mga prutas na nagbibigay lakas, hindi nagpapalala ng sakit. Ugaliing i-check ang inyong nararamdaman tuwing kumakain ng prutas at kung may kakaibang epekto, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. I-share ang video na ito sa inyong mahal sa buhay, lalo na sa mga lolo't lola na nais pang lumakas, sumigla, at mabuhay ng mas mahaba. Dahil ang tunay na pagmamahal ay ang pagbabahagi ng kaalaman. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala. Stay healthy! Muli, maraming salamat po at God bless!